Hindi nila alam, ang itinuring nilang walang kwenta ay ang susi sa kanilang pagkawasak. Ang lumang kotseng ibinigay nila sa akin nang may paghamak, mayabang na inakala na natalo na nila ako, iyon pala ang magiging simula ng katapusan ng kanilang kasakiman. Akala nila nakuha na nila ang lahat. Pero mas masakit ang pagbagsak kapag mas mataas ang inakyat mo, di ba? Para sa marami, ang buhay ko ay perpekto. Ako si Sofia, isang babaeng nasa early twenties, nagsisimula pa lang sa aking karera bilang isang graphic designer at madalas mapuri sa aking itsura. Kung titingnan mo lang, sasabihin mong wala akong problema. Nakatira ako sa isang maluwag na kondo sa gitna ng syudad at hindi ko kailanman kailangang mag-alala sa pera. Pero ang tunay na kayamanan ko ay hindi sa bank account ko nakikita, kundi sa taong bumuo ng mundo ko, ang aking ama. Si Tatay. Siya ang sentro ng aking mundo. Isang matagumpay na negosyante, isang visionary na nagtayo ng kanyang imperyo mula sa wala. Ang bawat sentimo ay kanyang pinaghirapan. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang yaman, nanatili siyang mapagkumbaba at higit sa lahat, mapagmahal. Bukod sa akin, wala na siyang ibang pamilya sa kanyang kasalukuyang buhay. Namatay ang aking ina noong bata pa ako, at ako ang tanging anak niya sa huling asawa niya. Sa kanya ako kumuha ng lakas at inspirasyon. Lagi niya akong sinasabihan na mas mahalaga ang pagmamahal kaysa sa pera, at ang tunay na yaman ay nasa puso. Ang aming malaking bahay na may malawak na hardin ay puno ng alaala. Mula sa mga tawanan namin sa hapagkainan, sa mga mahabang kwentuhan sa study room, hanggang sa simpleng pag-upo sa balkonahe habang tinitingnan ang paglubog ng araw. Ang bawat sulok ay nagsasalita ng aming masayang pamumuhay. Sa umaga, bago ako umalis patungong trabaho, laging handa ang almusal na inihanda niya, kahit pa may katulong kami. Ang bawat sandali kasama siya ay ginto. Ang bawat payo niya ay naging pundasyon ng pagkatao ko. Pero sa kabila ng lahat ng kagandahang ito, mayroong isang anino na unti-unting lumilitaw. Ang kalusugan ni Tatay. Bagaman matatag siya sa panlabas, may mga pagkakataon na napapansin ko ang bahagyang panginginig ng kanyang mga kamay, ang paghina ng kanyang boses, at ang madalas niyang paghingal kahit sa maliit na paggalaw. Ang kanyang ubo, ang kanyang pananakit ng likod, mga simpleng bagay na noon ay hindi ko pinapansin, ngayon ay unti-unti nang nagiging simbolo ng aking lumalalim na pangamba. Ngunit sa tuwing tatanungin ko siya, ngingitian lang niya ako at sasabihin, "Ayos lang ako, anak. Matibay pa si tatay mo. Marami pa akong plano para sa ating dalawa." Ang huling pangungusap na iyon ay laging nagbibigay sa akin ng panatag, pero hindi ko alam na may mas malalim itong kahulugan.
Ang unang tunay na pagkagambala ay hindi dumating sa isang malaking banggaan, kundi sa isang tahimik na paglitaw. Parang laging mayroong bagyo na paparating, nararamdaman mo ang pagbabago ng hangin bago mo pa makita ang ulap. Si Marco at Luisa, ang mga anak ni Tatay mula sa nauna niyang kasal. Matagal na silang hiwalay sa buhay ni Tatay, halos hindi na nakikita sa mga family gatherings. Hindi ko sila masyadong nakasalamuha noon, maliban sa ilang formal na pagtitipon. Alam kong mayroon silang sariling pamilya at negosyo, malayo sa amin, at hindi sila masyadong interesado sa buhay ni Tatay maliban kung may kailangan sila. Pero nang magsimulang humina ang kalusugan ni Tatay, unti-unti silang naging mas madalas na bisita. Sa simula, akala ko ay pag-aalala lang. "Kumusta ka, Tatay? Parang nanghihina ka na yata." Ang tanong ni Marco, may ngiti sa labi, pero ang kanyang mga mata ay laging sumusuri, tila may hinahanap. Si Luisa naman, laging may dalang mamahaling prutas o vitamins, ngunit ang bawat galaw niya ay mayroong kalkulasyon, at ang kanyang mga tanong ay laging naglalaman ng mga pahiwatig tungkol sa kinabukasan. Noon, pinili kong huwag pansinin. Marahil ay labis lang akong nag-iisip dahil sa pag-aalala ko kay Tatay. Pero habang tumatagal, mas nagiging halata ang kanilang tunay na motibo. Sa tuwing naroon sila, pakiramdam ko ay mayroon silang lihim na diskusyon. Binabantayan nila ang bawat kilos ko, ang bawat salita ko. Kung minsan, maririnig ko silang bumubulong-bulong tungkol sa mana o pagpapamana, at pagkatapos ay magkakatinginan sila at ngingitian ako ng may matamis na ngiti na hindi umaabot sa kanilang mga mata. Isang hapon, habang nagpapahinga si Tatay sa kanyang silid, narinig ko silang nag-uusap sa sala. Hindi ko sinasadyang marinig, ngunit nahuli ng aking pandinig ang mga salitang, "Pero paano kung biglang mawala si Tatay? Sigurado bang secured ang future natin? Hindi tayo pwedeng mawalan." "Hindi ko alam," bulong ni Marco. "Ang alam ko, masyado nang malapit si Sofia kay Tatay. Hindi na iyan maganda. Kung ano man ang mangyari, dapat tayo ang unang makinabang." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang aking hakbang ay napahinto sa hagdanan. Ito na ba ang tunay nilang pag-aalala? O ito ba ay tungkol sa kung ano ang makukuha nila? Lumabas ako mula sa aking pinagtataguan at biglang nagbago ang kanilang ekspresyon. Mabilis na nagbago ang kanilang mga mukha, naging mapagkumbaba at nag-aalala. "Oh, Sofia! Kailan ka pa dyan?" Tanong ni Luisa, na para bang nahuli siya sa akto. "Kadarating ko lang," sagot ko, sinisikap na itago ang pagkabigla sa aking boses, ngunit ang aking isip ay nagtatakbo na. "Ano ang pinag-uusapan ninyo? Tungkol ba kay Tatay?" "Wala naman, Sofia," mabilis na sagot ni Marco na may pilit na tawa. "Nag-aalala lang kami sa kalagayan ni Tatay. Dapat ay pinaghahandaan na natin ang lahat." Ang mga salitang iyon, pinaghahandaan na natin ang lahat, ay umalingawngaw sa aking isip.
Alam kong may malalim na ibig sabihin ang mga salitang iyon. Ang kanilang mga mata, na dati puno ng pagpapanggap na pag-aalala, ay nagpapakita na ngayon ng isang bahagyang kinang ng pagkagahaman. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. Ang pakiramdam ng pag-aalala ay napalitan ng isang malalim na pagkabahala. May masama silang plano. At sa plano na iyon, ako ang hadlang. Ang sitwasyon ay lumala ng mabilis, tulad ng isang sugat na hindi gumagaling. Habang papalala ang kalusugan ni Tatay, mas lalong nagiging agresibo sina Marco at Luisa. Ang kanilang pagbisita ay naging halos araw-araw na pagbabantay. Naglagay sila ng sarili nilang nurse sa bahay na sa tingin ko ay mas tapat sa kanila kaysa kay Tatay. Kung dati ay malaya akong nakakapasok sa kwarto ni Tatay, ngayon ay kailangan ko nang dumaan sa nurse na laging may alibi kung bakit hindi pwedeng maistorbo si Tatay, o kaya ay kailangan niya ng kumpletong pahinga. "Sofia, huwag kang mag-alala," sabi ni Marco isang umaga, nakatayo sa aking harapan na parang isang gwardiya. "Kami na ang bahala sa lahat. Mas mabuting magpahinga ka na lang muna. Alam kong pagod ka na rin sa pag-aalaga. Ika nga nila, mas nakakaalam ang mas matanda." Ang kanyang ngiti ay nakakapanindig balahibo at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng isang uri ng pagwawagi. Ito ba ang kanilang paraan para unti-unti akong ilayo kay Tatay? Para mawala ang aking impluensya? Nagsimula silang magdesisyon tungkol sa mga gamot ni Tatay, sa mga doktor na bumibisita, at kahit sa mga pagkain na inihahanda para sa kanya. Ang lahat ay tila nasa ilalim ng kanilang kontrol. Sa tuwing susubukan kong magbigay ng opinyon o magtanong, lagi silang may pilit na paliwanag, o kaya ay sasabihin nilang ti kami ang mas nakakaalam dahil kami ang panganay. "Naintindihan mo ba, Sofia?" Sabi ni Luisa isang beses habang tinitingnan niya ako mula ulo hanggang paa, na tila sinusuri ang bawat detalye ng aking damit at hitsura. "Kami ang mga tunay na tagapagmana. Ang lahat ng ito ay sa amin sa huli. Ikaw ikaw ay anak lang sa labas. Hindi ka tunay na kadugo." Ipinagmalaki niya ang mga salitang iyon, tila pinipiga ang bawat patak ng sakit. Ang mga salitang iyon ay parang sampal sa aking mukha. Pero pinilit kong manatiling kalmado. Hindi ito ang oras para magalit. Kailangan kong manatiling matalino at mapanuri. Alam kong mayroon silang ginagawang masama. Napansin ko rin ang pagbabago sa ekspresyon ni Tatay. Sa tuwing nandoon sina Marco at Luisa, mapapansin ko ang bahagyang kunot ng kanyang noo, ang pagtahimik niya. May mga pagkakataon na sinisikap niyang kumaway sa akin, o kaya ay magbigay ng isang mahinang ngiti na tila may gustong sabihin. Minsan, sinubukan niyang ipahiwatig ang isang bagay gamit ang kanyang kamay, tila may hinahanap siya. Tiningnan niya ako ng matagal na tila nagmamakaawa. Pero mabilis akong sinasaway ng nurse, kailangan niyang magpahinga, yun, Sofia. Hindi na maganda ang masyadong pag-iisip. Sinubukan kong kausapin si Tatay ng pribado, pero laging mayroong sumasabat.
Naramdaman kong may isang bagay na gustong sabihin si Tatay sa akin, isang mahalagang bagay, isang babala, pero hindi niya ito magawa. Ang pakiramdam na ito ay masakit, parang dinudurog ang puso ko. Pinipigilan nila ang aming ugnayan at pinipigilan nila ang pag-uusap namin. Alam kong may masamang mangyayari. Ang pagdududa ay unti-unting napapalitan ng matinding kaba. Ito ba ang simula ng katapusan ng lahat ng aking pinahahalagahan? Hindi ko alam kung ano ang kanilang plano, pero alam kong hindi ito maganda. At alam kong kailangan kong maging handa. Ang sitwasyon ay lubos na lumala ng mabilis sa paraan na hindi ko kailanman inasahan. Hindi nagtagal, tuluyan nang nawala ang kalusugan ni Tatay. Isang gabi, sa gitna ng isang tahimik na ulan, bigla siyang binawian ng buhay. Ang kanyang pagkamatay ay parang isang bagyo na biglang dumating sa aming buhay, sinira ang lahat ng aking pinahahalagahan. Ang sakit na naramdaman ko ay hindi maipaliwanag. Ang tao na pinakamamahal ko sa mundo, ang haligi ng aking buhay, ang aking gabay, ay nawala na. Para akong nawala ng pundasyon. Pero bago pa man ako makapagluksa ng maayos, naramdaman ko na ang presensya nina Marco at Luisa. Parang mga buitre sila na naghihintay sa pagkakataon, na tila ba ang pagkamatay ni Tatay ay isang kaganapan lamang para sa kanilang pansariling interes. Walang paggalang sa namayapa, agad nilang pinag-usapan ang pag-aari at ang mana. Kailangan nating ayusin agad ang lahat, sabi ni Marco sa akin, na para bang wala akong karapatan na magluksa. Hindi pwedeng patagalin. Marami tayong kailangang asikasuhin sa negosyo. Hindi pwedeng maghintay ang pera. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa pagkasabik. Tama si Marco, dagdag ni Luisa, na inayos ang kanyang buhok. Ang mga legal na papeles ay dapat asikasuhin kaagad. Kailangan nating ilipat ang lahat ng assets sa ating pangalan. Kailangan mong tanggapin ang iyong bahagi, Sofia, kahit maliit lang. Nang dumating ang araw ng pagbasa ng testamento, hindi ko maintindihan ang aking naramdaman. Halo-halong lungkot at kaba. Nasa opisina kami ng abogado ni Tatay. Naroon sina Marco, Luisa, at ako. Ang abogado, isang matandang ginoo na dati malapit kay Tatay, ay nagbasa ng malinaw, ngunit may bahid ng pagkaawa sa kanyang tinig habang nakatingin sa akin. Ang bawat salita ay parang suntok sa aking sikmura. Ang malaking bahagi ng kayamanan ni Tatay, ang mga ari-arian, ang malalaking kumpanya, ang mga investments, lahat ay napunta kina Marco at Luisa. Sa akin, isang maliit na porsyento ng salapi, ilang personal na alahas, at ang lumang kotse ni Tatay.
Ang luma, kalawangin, at halos hindi na umaandar na kotse na nakaparada sa garahe ng matagal na. Ang kotseng madalas kong tingnan at maalala ang mga masasayang biyahe namin ni Tatay. Nagkatinginan sina Marco at Luisa, at lumapad ang ngisi sa kanilang mga labi. Ngayon, hindi na nila tinago ang kanilang pagwawagi. Mukhang mas nakinig si Tatay sa amin kaysa sa iyo, Sofia, sarkastikong sabi ni Marco, na parang nanalo sa isang laban na matagal na niyang pinlano. Hindi ka naman kasi tunay na kadugo. Ang kotseng iyan ay bagay lang sa iyo. Walang kwenta, tulad mo. Isang huling regalo mula sa aming ama para sa stepdaughter niya. Nga. Ang tanga naman niya para hindi makita na kami ang mas karapat-dapat, dagdag ni Luisa, na may halong paghamak sa kanyang tinig. Mabuti pa ipascrap mo na yan, Sofia. Sayang lang ang espasyo. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na tumusok sa aking puso. Nangingilid ang luha sa aking mga mata, pero pinilit kong manatiling matatag. Hindi ko ipapakita sa kanila ang aking kahinaan, ang sakit na nararamdaman ko. Hindi sila karapat-dapat sa mga luha ko. Sa loob-loob ko, nagtataka ako. Bakit ganoon? Mahal na mahal ako ni Tatay. Hindi niya ako hahayaan sa ganitong sitwasyon. May mali. Pero ang testamento ay malinaw. Sige, bulong ko, sa boses na bahagyang nanginginig ngunit may tinatagong lakas. Kukunin ko ang kotse. Kahit na masakit, pinili kong kunin ang lumang kotse. Hindi dahil sa tingin ko ay may halaga ito sa pera, kundi dahil ito ang huling bagay na nagmula kay Tatay, ang huling tangible na koneksyon sa kanya. Ito ang huling piraso niya na maaari kong panghawakan. Ang isipin na iyon ang huli niyang regalo sa akin, ay sapat na para yakapin ko ang walang kwentang bagay na iyon. Ang bawat scratch sa pintuan, ang bawat kalawang, ay parang paalala ng aming nakaraan, ng aming mga tawanan, ng kanyang pagmamahal. Habang papalabas ako sa opisina ng abogado, narinig ko ang mga pagtawa nina Marco at Luisa. Akala nila tapos na ang lahat. Akala nila nagwagi na sila. Pero hindi pa. Ilang linggo matapos ang pagbasa ng testamento, nanatili ako sa aking kondo, nagluluksa at nagtataka. Ang lumang kotse ni Tatay ay nakaparada sa aking building. Sa kabila ng lahat, hindi ko magawang ipatapon ito. May sentimental na halaga ito sa akin. Ito ang huling piraso ng tatay na naiwan. Isang hapon, nagpasya akong puntahan ang kotse. Gusto kong linisin ito, kahit paano, bilang huling paraan para makasama ko si Tatay, para alalahanin ang aming mga nakaraang biyahe. Pagpasok ko sa loob, sinalubong ako ng amoy ng lumang leather at alikabok, halo ng amoy ng gasolina at matamis na halimuyak na alaala ng paboritong pabango ni Tatay. Nagsimula akong maglinis, inaalala ang bawat biyahe namin ni Tatay dito. Ang mga kanta na pinapakinggan namin sa lumang radyo, ang mga kwentuhan habang nagmamaneho, ang kanyang mga payo sa buhay.
Ang kotse na ito ay saksi sa aming mga alaala, sa aming pagmamahalan. Habang nililinis ko ang glove compartment, napansin ko ang isang bagay na kakaiba. May bahagi ng lining na tila maluwag, hindi maayos ang pagkakakabit. Hindi ito halata sa unang tingin, kailangan mo talagang suriin. Dinikit ko ang aking daliri at naramdaman ko ang isang maliit na bukol sa ilalim nito. Unti-unti kong hinila ang lining at doon ko nakita ang isang maliit na kompartamento. Hindi ito halata, maliban kung sadyang hahanapin mo, maliban kung sadyang may naghahanap ng paraan para itago ang isang bagay. Sa loob ng kompartamento, mayroong isang maliit, inukit na kahon na gawa sa kahoy. Ang aking puso ay bumilis, tumibok ng malakas sa aking dibdib. Para akong nakakita ng ginto. Dahan-dahan kong kinuha ang kahon. Nang buksan ko ito, nakita ko ang isang susi, isang lumang susi, ngunit mukhang bago at kinang na kinang, na tila binabad sa langis para hindi kalawangin at isang nakatiklop na papel. Ang aking kamay ay nanginig habang binubuklat ko ang papel. Ang sulat kamay ay kay Tatay. Ang bawat letra ay pamilyar, ang bawat salita ay tila naririnig ko ang kanyang boses. Mahal kong Sofia, ang simula ng sulat. Kung nababasa mo ito, marahil ay wala na ako. Alam kong pinilit kang ilayo sa akin ng iyong mga kapatid. Alam kong sinubukan nilang dayain ka. Ang kotseng ito, anak, ay hindi walang kwenta. Ito ang aking huling mensahe sa iyo. Ang susi na hawak mo ay para sa isang safe deposit box sa pangalan ng bangko, branch. Sa loob niyan, makikita mo ang aking tunay na testamento at lahat ng dokumento na magpapatunay sa iyong karapatan. Huwag kang magtiwala sa kahit sino, kahit sa pinakamalapit sa iyo. Ikaw ang aking tunay na tagapagmana. Minahal kita higit sa lahat. Mahal na mahal kita, anak. Ang mga salitang iyon ay parang kidlat na tumama sa akin. Nangingilid ang luha sa aking mga mata, hindi dahil sa lungkot, kundi sa galak at pagkabigla, at sa isang matinding pakiramdam ng katarungan. Narinig kong tumibok ang aking puso ng malakas, at isang ngiti ang sumilay sa aking labi. Alam kong tama ako. Alam kong hindi ako hahayaan ni Tatay. Ang kotse na ito, ang walang kwentang kotseng ito, ay ang susi sa lahat. Ito ang sagot sa lahat ng aking pagdududa, ang kanyang huling pagpapakita ng pagmamahal. Ang pagkabigla ko ay napalitan ng determinasyon. Isang apoy ang nagliyab sa aking dibdib. Alam ko kung ano ang kailangan kong gawin. Kailangan kong ilantad ang kanilang kasakiman, ang kanilang panloloko. Hindi ito matatapos ng ganito. Magbabayad sila sa kanilang ginawa.
Nang sumunod na linggo, nag-organisa sina Marco at Luisa ng isang family dinner. Ayon sa kanila, ito raw ay para ipagdiwang ang yaman ni Tatay at simulan ang bagong yugto ng kanilang buhay bilang mga may-ari ng imperyo. Alam kong ito ay para lang ipagyabang ang kanilang nakuhang mana at iparating sa lahat na sila ang tunay na tagapagmana. Isang perpektong pagkakataon. Isang pagkakataon para sa kanila na magmalaki at isang pagkakataon para sa akin na ibalik ang lahat. Nang gabing iyon, nagbihis ako ng maayos. Isinuot ko ang pinakamagandang damit na aking tinago, isang simpleng itim na gown na nagpapatingkad sa aking kagandahan at nagpapahaba ng aking tindig. Pagdating ko, nandoon na ang lahat ng kamag-anak, pati na rin ang ilang business associates ni Tatay. Nakita kong nakangiti sina Marco at Luisa, ipinagmamalaki ang kanilang mga bagong alahas, ang kanilang mamahaling kasuotan, at ang kanilang mga bagong desisyon sa negosyo ni Tatay. Para silang mga hari at reyna na nakaupo sa kanilang trono. "Sofia! Ikaw pala," bati ni Luisa, na may bahid ng pagmamaliit sa kanyang tinig. Tinignan niya ako mula ulo hanggang paa, na tila sinusuri kung gaano kababa ang aking estado. "Kumusta ang paglilinis ng iyong mana? Naumpisahan mo na bang ibenta sa junk shop?" Kumindat siya kay Marco, na tumawa ng malakas, at narinig ko ang bulungan ng ilang kamag-anak na tila naaawa sa akin. Ngumiti lang ako. Isang ngiti na hindi nila inasahan, isang ngiti na may tinatagong kapangyarihan. "Ayos naman," sagot ko. Sa katunayan, nag-effort pa talaga akong linisin ang bawat sulok nito. At sa proseso, mayroon akong nakita, mayroon akong sorpresa para sa inyo. Nagkatinginan sila, na tila nagtataka, at ang kanilang mga ngiti ay unti-unting nawala. Lumapit ako sa gitna ng silid, kung saan nakaupo ang halos lahat ng kamag-anak at ang ilang matataas na personalidad sa negosyo ni Tatay. Naramdaman kong tumigil ang lahat ng ingay at ang lahat ng mata ay nakatutok sa akin. Ang hangin ay tila bumigat. "Alam kong marami sa inyo ang nagulat sa huling testamento ni Tatay," panimula ko, sa boses na malinaw at matatag, na umalingawngaw sa buong silid. Lalo na sa bahagi na kung saan halos wala akong nakuha, maliban sa isang lumang kotse. Ang kotseng itinuring na walang kwenta ng aking mga kapatid. Ngumisi sina Marco at Luisa, sinisikap na makuha muli ang kanilang poise. "Anong gusto mong palabasin, Sofia?" Tanong ni Marco na may halong pagkabagot at pagdududa. Tapos na ang pagbabasa ng testamento. Wala na tayong pag-usapan. Ang gusto kong palabasin, Marco, patuloy ko, tumingin sa kanyang mga mata, ay na mayroong isang bagay na nakalimutan ninyong hanapin sa walang kwentang kotseng iyon.
Isang bagay na hindi ninyo binigyan ng halaga dahil ang mga mata ninyo ay nakatingin lang sa pera. Iniabot ko ang maliit na inukit na kahon sa abogadong naroroon, si Attorney Reyes, na dati ring abogado ni Tatay at nandoon rin sa pagbasa ng testamento. Binuksan ko ito at ipinakita ko ang susi at ang sulat ni Tatay. Nakita kong nanlaki ang mga mata ni Attorney Reyes at ang kanyang formal na ekspresyon ay napalitan ng pagkabigla. Ito po ay sulat kamay ni Mister Alfonso Sanchez, sabi ni Attorney Reyes, sa boses na puno ng pagkamangha. At ang susi na ito, kung tama ang hinala ko, ito ay para sa isang safe deposit box. Nanlaki ang mga mata nina Marco at Luisa. Namutla si Luisa at si Marco ay napahawak sa kanyang upuan. Anong sinasabi mo? Bulong ni Luisa, na para bang hindi niya maintindihan ang nangyayari. Ang sinasabi ko, Luisa, sabi ko, tumingin sa kanyang mga mata, puno ng determinasyon. Ay nagkaroon ako ng huling pagkakataon na makipag-usap kay tatay bago siya nawala. At doon, sa lumang kotse, itinago niya ang kanyang tunay na kagustuhan. Sa loob ng safe deposit box na iyon, matatagpuan ang kanyang tunay na testamento at lahat ng dokumento na magpapatunay sa iyong karapatan. Ang totoo mong karapatan, Sofia. Mahal na mahal kita, anak. Kinuha ni Attorney Reyes ang susi at ang sulat, at mabilis siyang umalis upang kumpirmahin ang aking sinasabi. Ang tensyon sa silid ay napakabigat. Sina Marco at Luisa ay nagsimulang mamutla, at ang kanilang mga ngiti ay tuluyan ng nawala. Nagsimula silang bumulong-bulong sa isa't isa, at nakita kong nanginginig ang kanilang mga kamay. Ang kanilang mga mata ay nagpapakita ng takot at galit. Hindi nagtagal, bumalik si Attorney Reyes, at ang kanyang mukha ay seryoso, halos walang emosyon. Hawak niya ang isang malaking brown envelope. Nagpunta ako sa bangko. At kumpirmado po ang sinabi ni Sofia. Ang testamento na binasa natin noon ay isang panlinlang lamang. Binuksan niya ang envelope at kinuha ang mga dokumento. Binasa niya ng malakas ang tunay na testamento ni Tatay. Ito ay naglalaman ng kanyang huling kagustuhan, ang karamihan sa kanyang yaman, kabilang ang mga negosyo at ari-arian, ay mapupunta sa akin, kay Sofia. Si Marco at Luisa ay makakatanggap lamang ng isang maliit na porsyento, na may kondisyon na kailangan nilang patunayan na sila ay karapat-dapat at magpapakita ng pagbabago. Ngunit hindi lang iyon. Ang safe deposit box ay naglalaman din ng mga detalyadong ebidensya ng kanilang pagtatangka na dayain si Tatay at kontrolin ang kanyang yaman, kabilang ang mga tawag sa telepono, mga dokumentong pinirmahan ng walang kaalaman ni Tatay, at mga testimonya mula sa mga dating empleyado na sinubukan nilang suhulan. Ang pagkabigla at galit sa mukha nina Marco at Luisa ay hindi maitago. Para silang tinamaan ng kidlat. Impossible. Sigaw ni Marco at akmang susugurin ako, ngunit pinigilan siya ng mga kamag-anak. Pekeng dokumento iyan.
Panloloko ito. Hindi po, Mister Marco, kalmadong sagot ni Attorney Reyes, na may otoridad sa kanyang boses. Ito po ay pinirmahan at notaryado ni Mister Alfonso Sanchez mismo, kasama ang aking kumpirmasyon bilang kanyang abogado. Mayroon din pong video surveillance ang bangko na nagpapakita kay Mister Alfonso Sanchez mismo ang naglagay ng kahon sa safe deposit box ilang araw bago siya mawala. Ang lahat ng ebidensya ay nasa kamay na ng batas. Ang kanilang mga mukha ay bumagsak. Ang kanilang kasakiman ay nabunyag na sa harap ng lahat. Ang kanilang mga ngisi ay napalitan ng pagkapahiya at galit, at ang kanilang mga boses ay nagsimulang manginig. Ang mga kamag-anak ay nagbubulungan at ang mga tingin nila ay puno ng paghamak. Ang kanilang pinagmamalaking posisyon ay naglaho sa isang iglap. Ang kanilang pagbagsak ay masakit panoorin, ngunit hindi ko maramdaman ang awa. Ito ang bunga ng kanilang kasakiman. Ang sumunod na mga araw ay mabilis at puno ng dramatikong pagbabago. Sina Marco at Luisa ay kinasuhan para sa pagtatangka ng panloloko at pamimeke ng dokumento at pagtatangka ng pagkuha ng ari-arian sa iligal na paraan. Dahil sa malinaw at hindi matatawarang ebidensya mula sa safe deposit box ni Tatay, wala silang nagawa. Ang kanilang pangalan ay nadungisan at ang kanilang mga negosyo ay nagsimulang bumagsak dahil sa masamang publisidad at sa pagkawala ng tiwala ng kanilang mga partners. Sila, na dating mayabang at nagmamataas, ay napilitang harapin ang kanilang mga kasinungalingan sa harap ng publiko at ng batas. Ang kanilang mga pangarap ng kayamanan ay naglaho tulad ng bula. Sa kabilang banda, ako ay nakaramdam ng malaking ginhawa at katarungan. Ang pagmamahal ni Tatay sa akin ay hindi nagbago at mas lalo itong lumalim sa aking puso. Pinrotektahan niya ako hanggang sa huling hininga niya at higit pa roon. Ang lumang kotse na iyon, na itinuring nilang walang kwenta at simbolo ng aking pagkatalo, ay naging simbolo ng kanyang pagmamahal at pagtitiwala sa akin. Hindi ito isang walang kwentang regalo, kundi ang pinakamahalagang kayamanan. Ngayon, ako ang namamahala sa negosyo ni Tatay. Patuloy kong ipinagmamalaki ang kanyang legacy. Pinatunayan ko sa lahat na hindi lang ako isang magandang mukha, kundi mayroon ding katalinuhan at kakayahang ipagpatuloy ang kanyang pinaghirapan. Ang kumpanya ay lalo pang lumago sa ilalim ng aking pamamahala at ipinagpatuloy ko ang mga proyekto na sinimulan ni Tatay. Ang bawat tagumpay ay iniaalay ko sa kanya. Patuloy akong nagluluksa kay Tatay, pero alam kong masaya siya kung nasaan man siya, at ipinagmamalaki niya ang aking mga naging desisyon. Ang aking buhay ay nagkaroon ng bagong kahulugan. Hindi lang ito tungkol sa kayamanan, kundi sa katarungan, sa pagpapatuloy ng legacy ng aking ama, at sa pagpapatunay na ang katotohanan ay laging nananaig.
Ang mga relasyon ko sa ibang kamag-anak ay mas lumalim at marami sa kanila ang humingi ng paumanhin sa akin dahil sa kanilang pagdududa. Ang kwento ko ay isang paalala na ang tunay na halaga ng isang bagay ay hindi nakikita sa ibabaw at hindi rin ito nasusukat sa materyal na bagay. Kung minsan, ang pinakamahalagang kayamanan ay nakatago sa pinakasimpleng bagay at ang tunay na pagmamahal ay sumusubok sa mga pinakamadilim na sandali. Hindi ko hinangad ang paghihiganti, pero ang katarungan ay nananaig. At sa huli, ang karma ay bumabalik. Hindi sa aking kamay, kundi sa kanilang mga sarili.